Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, marami po ang nabigla, ano po, doon sa pagtatapos ng Dandith, ano po, at si Kalingap Dan ay nagpaalam na kay Medith, ano po, at ganoon din sa kanilang mga viewers at mga taong nagmamahal doon sa Dandith, ano. Marami po ang nasaktan, ano, doon po sa pagtatapos ng Dandith. Siyempre, hindi naman po mawala yun kasi siyempre, marami din po ang sumubaybay, ano po, doon sa Dandith, ano. Kumbaga, ito ay isang teleserye, ano po, at sinusubaybayan, siyempre, ng mga viewers, ano po, kung ano po yung mangyayari dito sa Dandith, ano. Akala po ng iba ay talagang mapupunta doon sa <laughs> magandang relasyon, ika nga, ano, at magkakatuluyan, ano, sa bandang huli. Ano po yung magkakatuluyan, yung ibig sabihin na yung totoong relasyon sa tunay na buhay. Ano, yun po ang akala ng iba, ano, pero hindi po nangyari, ano, at naputol po agad itong Dandith, ano, sa siguro may dahilan, ano, hindi po natin alam kung bakit po naputol ito, pero isa po diyan, isa lang po ang masasabi ko diyan, ano po, ang lahat po ng teleserye ay may katapusan, ano po, ang lahat po ay nagde-the end, ano po, at ang bawat artista ay may ipinapartner sa iba, ano po, parang ganun, ano, parang ganun po yun. Hindi po natin alam, ano, kung ano po yung susunod na mangyayari, ano po. Pero dito sa video ito ay makikita po natin na talagang medyo malungkot. Medyo malungkot, ano po, yung pagpapaalaman nung dalawa. Ano po, at talaga nga namang marami ang umiyak. Ano, <laughs> marami ang nagalit. <laughs> At meron din pong sumaya. <laughs> Ano po. Pero ang maganda po ay natapos sa magandang usapan. Ano, wala pong sama ng loob. Ano, yung bawat isa, si Medith ay okay lang, ano, bilib po ako dito kay Medith. Ano, talagang sports lang po siya, ano, ang galing niya pong sumagot, ano po, sa bawat tanong ni Kalingaprab. Ay talagang makikita po natin na matalino, matalinong tao <laughs> itong si Medith. At very gentleman naman itong si Kalingap Dan, ano po. At siyempre, Eh, kinausap din po siya ni Kalingap Rab, ano, na hindi porke natigil na po yung love team ay ititigil na din po yung pagsuporta ng Kalingap kay Medith, ano. Katunayan po niyan ay inabutan pa po siya ng pera ni Kalingap Rab para panggastos niya, kumbaga allowance po niya. Ano, kumbaga naputol lang po dito ay yung love team. Ano po. Pero yung si Medith ay Kalingap Angel pa rin. Ano po, yun po ang sabi ni Kalingap Rab, ano. Sabi nga ni Kalingap Rab, kung magbablog siya ay doon muna sa sariling, kumbaga sa pamilya muna. Ano po, kumbaga ay wag muna mag-charity sa iba. Ano, kasi mahirap din po 'yun, ano. <laughs> Ginawa ko na po 'yan, medyo mahirap. Ano po, lalong-lalo na kung wala namang sponsor, bubunutin po sa sariling bulsa. Ano, ay talagang mahirap, ano po, talagang ubos. <laughs> Ubos yung laman ng bulsa. Ano po, pero okay lang kasi sa pagtulong naman. Ano po. Kaya ito po yung video, no. At dito po sa video ito ay matutuwa po kayo o maiiyak po kayo. <laughs> Kaya yun, ano. Pero bago po yan, siyempre ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ate Edna Vlog. At ganoon din po si Ma'am Jack Tapia, no? Yung mga kasama ko po sa Karepa at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ano po, at kung pwede, pag nanonood po kayo ng video, ay wag po natin skip yung ads. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab. O, ito po yung video.
Pero ayun nga, hanggang ano, sa ano, may wakas din.
Oh my
So hanggang dito na lang muna, di ba? Ang ating love team. Sabay na.
Kumusta ka na? Ako ba iniisip mo pa?
Pero ayun nga, hanggang ano, sa ano, may wakas din.
Oh my
So hanggang dito na lang muna, di ba? Ang ating love team. Sabay na muna.
Parang hindi pa ako ready.
<laughs> Sige, mamaya na lang. Pag medyo ready ka na.
Kabila ng ating mga away, kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby, Ko patuloy kang mamahalin kung sino
Ang hindi matapos-tapos.
Kaya nga eh,
Kaya nililibang ko na lang ang sarili ko.
Kamusta ka naman? Ano naman ang epekto sa'yo nun?
Sa akin kasi, hindi naman ako, alam ko naman kung ano yung totoo sa hindi. So, hindi naman ako doon masyadong naapektuhan. Naapektuhan ako kung paano yun, kung paano yung affect nun sa mga nagmamahal sa atin. Kasi di ba grabe?
Sila rin kasi ang ano, na
Ako. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang
Sana, ano din, magkaroon sila ng peace of mind.
Kaya
<laughs> Para hindi na sila may stress.
Oo. Ang dami ng hospital, my God.
Nakaka-stress din yun. <laughs> Ayaw naman natin yun, di ba? Hindi naman na ganun yung, hindi yung intention ng love team natin yung makasakit, may madamay na ibang tao.
Oo, yun yung pinaka Gusto lang natin maging masaya sila.
Oo, masaya.
Stress reliever nila.
Ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Iyong mahintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang Kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby Ko hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa.